Temporaryong saradaan ang pipila kakadalanan nga congested karong umaabot nga Disyembre 15 hangtod Enero 4 ning tuiga kini subay sa si SP Resolution number 1770 ug 1864 series of 2023 alang sa kasaulugan sa Paskuhan sa Jensen matud sa Public Safety Office Jensen tumong niini aron nga dili magdasok ang mga sakinan ug malikayan ang traffic sa maong adlaw Sa una pamangguna nga ngani basta uh, ngani nga tirado din siya lang. Namun nagdana din niya na ma'am. Ang uban siguro nga nagbago pa nga kuhan, naglayuan sila pero kanil kaya na taon na po mang siya Okay na siya. Ila man ang isa ra, musunod lang po dmi kay gumikan aning nakahitabo din sa tumpalibot palibot protektahan maprotektahan po ang mga mamasyalay din sa Oval Plaza. Kay sigurado gi ko dagsaon gina sa mga tao ang ano ubal kaya tama po na ilang gihimo sa mga uh, namumuno sa tuan. Sigun ni Atty. John Gonzalez, labaw sa PSO dyan ang mga dalan ngapik apiktado ni Ini. Mau ang Pindaton Avenue, gikan sa corner sa Marie Street, hangtod sa corner sa Balagta Street, Rojas Avenue, magagikan sa corner Marie Street, hangtod sa corner sa Osmeña Street, Laurel Avenue, gikan sa corner sa Abdawa Street, hangtod sa corner sa Sampaguita Street, Matalam Street, Santol Street, gikan sa corner sa Abdawa Street, hangtod sa corner sa Pindaton Avenue, Zapote Street, gikan sa corner sa Rojas Avenue, Avenue hangtod sa corner sa Sampaguita Street. Ramos Street gikan sa corner sa Rojas Avenue hangtod sa corner sa Sampaguita Street. Oh, dili man siya Say for example, kaning atong Rojas Avenue kay tungod man ang atong flea market, ang oras lang gikan sa alas 5 hangtod sa kabuntagon na. No? Uh, dini sa City Hall Drive from 6 o'clock in the evening para matagahan po gigay yung atong mga kaigsuunan sa dyan saan ma-appreciate nila ang atong uh, Christmas decors. Ang uh, Pioneer Avenue, isara na siya kay nga no, natay nightly concert diya. Diya ang atong opening sa December 15. But there will be enough ng PNP na PNP nato, force multipliers na to, ang atong mga traffic enforcers para mag-guide ang mga katawan asa mo agi. Awag oh, na lang usab ni Ining ato sa mga motorista nga magplano sa ilang mga biyahe o maggamit og alternate route aron malikayan ang dugang kahasol. Samtang underpass nga kasamtang ang ginakonstruct mamahimong maagihan sulod lamang sa bulan sa Disyembre ng Tuiga. Kinihuman sa nahimong panagpulong sa Public Safety Office o Department of Public Works and Highways con DPWH. Asa tumong aron nga mabawasan ang katrapik sa kadalanan ilabi na sa May Digus Maca Road. Apan kini, lunes ang sabado lamang. So, hantong 31 siya. After December, i-close na po na siya. Kaya mo trabaho na sila sa si ilalom. Pero ako lang kung klaruhon, that is only from Monday to Saturday. Para sa underpass, ang pwede lang makaagi light vehicles, dili pwede ang trucks, o dili po pwede ang tricycles, ang motor motorcycles dili po pwede. So they can use the side roads. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Jensen, Brigada News.